Pinaringgan ng It's Showtime host na si Vice Ganda ang batikang game show T V host na si Kuya Wil o Willie Revillame kaugnay sa pamamahiya nito sa kanyang mga staff sa Wil to Win. Matatandaang nag-viral kamakailan ang mga pamamahiya at pagko-call out ni Kuya Wil sa kanyang mga staff sa Wil to Win kung saan live on air niyang pinagagalitan yung mga staff niya. May mga pag-call out si Kuya Wil na dahil mali yung timing ng sound effects, yung may dumaan sa harap ng camera at marami pang iba. Lahat ng ito ay live on air sinisita ni Kuya Wil. Kaya naman nagkaroon ng pagpaparinig o pang-i-spoof si Vice Ganda sa viral issue ngayon ni Willie Revillame. Ito yung may dumaan sa harap ng kamera at yung nagkamali ng pagsasabi ng pesos to cash dapat. Gumawa ng parang eksena sina Vice at Jhong kung saan kunwari nanalo ng ten thousand pesos yung searcher habang ginagaya naman ni Vice yung tono o paraan ni Willie Revillame ng pagsasabi nito. Pinagalitan ni Vice si Jhong katulad ng ginawa ni Kuya Wil sa kanyang show. Narito ang audio ng nasabing pagpaparinig ni Vice Ganda kay Willie Revillame.
Matapos ang panayam na ito,
Mm-hmm.
Ayan na.
tatanggap ka ng ten thousand pesos!
Yeah!
Yeah! Huwag mo sasabihin pesos, cash ang sabihin mo.
Cash!
Wow!
One! At ten thousand cash!
Ay!
<laughs>
Ay, dinadry run kayo dito.
Sorry, sorry, sorry po.
Di siya sure eh. Baka manggaling kasi sa kanya eh.
Sorry, sorry po.
Dambo, dadaan ka pa sa camera, ha?
<laughs>
Obviously, isa itong patama or spoof sa viral ng mga insidente ni Willie Revillame sa kanyang show na Wil to Win. Pati yung hand gestures niya ay kuhang-kuha din kay Kuya Wil. Madalas gawin ni Vice Ganda ang mga pagpaparinig o panggagaya na ito sa mga viral happenings sa mundo ng showbiz. Pero syempre, for fun lang ito para mapasaya ang mga viewers. Ayon naman sa mga netizens, okay lang naman talaga pagsabihan ni Kuya Wil ang kanyang mga staff kung nagkakamali sila sa kanilang trabaho. Syempre dapat professional at live on air sila, kaya naman hindi pwedeng pamali-mali talaga. Lalabas na pangit ang production. Pero dapat daw ay hindi live on air pinagagalitan ni Kuya Wil ang kanyang mga staff, kundi pag commercial break dapat sa backstage. Magpa-closed door meeting para plantsahin yung mga pagkakamali ng kanyang mga staff. Syempre yung kanyang T V show ay tema ay magpasaya ng mga viewers at mga contestant, pero hindi umano nakaka-good vibes na sa harap ng kamera niya pinagagalitan ang kanyang mga staff. Ilang linggo pa lang umano ang Wil to Win pero negative vibes na agad ang naging dating nito sa mga tao. Pero sa kabilang banda naman, pinupuri pa rin ng ilan si Willie Revillame dahil talaga namang galante ang kanyang show na Wil to Win sa pamimigay ng mga malalaking papremyo sa mga contestants. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Kala ko ba naman itong huli lang siya naging ganyan na may cranky Tito five dahil sa aging. Naabutan ko pa kasi yung peak na M T V na parang showtime yung katumbas ng ensemble energy nila, Willie, Randy Santiago, John Estrada, and they got into their fair share of trouble. Pero dahil naman sa green jokes nila, baka these days dapat wag na siyang mag-solo flight, ensemble na lang din para hindi niya ma-feel na kailangan niyang dalhin yung show.